Naniniwala nga ako sa kasabihan na kapag may tiyaga, may nilaga. Katulad na lamang ng pagpasok ko sa negosyong pagbababoyan. At dahil nga sa apat o limang buwan bago tayo kumita, tiyak na susukatin talaga ng negosyong ito hindi lamang ang laman ng bulsa nyo, kundi pati na rin ang ibayong sipag, tiyaga at sobrang haba talaga ng pasensya.
Oh, sa siyam.
At dahil nga ngayong araw ay nagbunga na ang aming sipag at tiyaga, tara at samahan nyo kami magbenta ng aming mga baboy.
Bibiring ko ah. Yan.
At ganito nga mga kapigi kagaganda ang aming mga alagang baboy. So ayan po, kung makikita nyo, ang gaganda po ng pigi at saktong-sakto talaga itong mga kilo at bigat nila sa taas ng presyo. Ayan nga, at sa sobrang gigil ng ating buyer ay napagtripan pa ang puwet ng isa nating baboy. Ito na nga po at sinimulan na natin ang pagkilo sa unang baboy. So ayan, kung makikita nyo po ay tuwang-tuwa pa ang ating mga tagabuhat.
Ah.
So ayan, mga nakangiti pa po yung mga yan. Pero mamaya abangan nyo na po kung ano yung mga magiging itsura nila.
I-ano na lang. I-tear na lang daw pagkatapos.
At ito na nga mga kapigi, ang unang baboy na ating ikikilo.
Oh, sa siyam.
At dahil nga po hindi pa natin na-tare yung crates sa unang pagtimbang,
Oops. Tuwal.
Yeah.
Tuwal, konti.
ay lines na lamang natin ang timbang ng crates. So ang baboy po ay nagtitimbang ng ninety-nine kilos.
Up.
one thirty-four point eight.
thirty-four. Sige, baba.
Graduate na siya. Second honor. Ay, ay, ay. Oh. <laughs> Parang mas, parang mas natutuwa siya eh.
Yung aso babalik yan.
Court! Dito ka, be! Court!
Yung aso kasi. Yan. Oh.
Mm.
Tira, tira, tira. Tira, tira, ando. Yan, sila na yan. Bahala nang lumaki. Okay, tama na.
Sako? Sa, ano, ito ay.
Titirahin mo mama.
Ito, malaki pa to, ah. Oops.
Up, bitaw.
Bahangap na bante konti.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Ta.
Oops, Bing Bing, alis dyan, bibi.
Ano kasi? Alis yan.
Alis!
Nambibiring to ah. Wait lang. Up, up, up.
Oops, oops, oops.
Ay, lintian. Makulit ka. Up, up. Bitaw, bitaw, bitaw. Up. Wait, puta ka.
Ay!
At, at, at. Atras, atras ka dito.
Yeah, tama na. Tama.
Lala.
Okay na, okay na, okay na. Bitaw, bitaw, bitaw.
one hundred.
Sanggatos.
Sanggatos.
Sarado.
Tapos naubos na yung tubig. Naubos na.
Baba mo na, Melvin.
Atras, atras. eighty-nine.
eighty-nine.
Mabigat.
Bigat. <laughs>
Bigat ba?
Ang dami yata to.
Oh, wait only. Up, wait, up, up.
Oops.
Dito ba, dito pa?
Araban ka ng konti.
Meron konti.
Konti.
Konti, ta, matuwal. ninety-eight lang.
ninety-eight.
Hindi ko lang.
<laughs>
ninety-eight. Gaba-gabaan ka mo dyan.
Hindi. <laughs> Tubig.
Exercise.
<laughs> Ano, kobra?
Luwa si Ay, ay, tulungan niyo.
Di, dire.
Tulungan niyo yung pinakamabait. Mabait pati, hindi galaw, walang galaw-galaw.
Sinto Gis.
ninety lang, oh, ninety, oh, isulat ko na.
<laughs>
Ah.
one oh five. Wait, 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 wait,
Sinto Gis.
Oops.
wait, wait.
Lagpas one hundred dyan.
one hundred two. two.
one hundred two.
one oh two. one oh two.
one oh two, naglaro mas one oh three.
Hindi, one oh two lang. Akin naman yung
Pang siyam.
Sugsug yan, boy. Ay, yung problema, malit sa ba.
up.
Ay, ay, sorry. <laughs> eighty-three.
eighty-three. Plumid.
Ay, oo.
Ano, sulit, sulit.
Ayan, malaki to.
Ang liit nito.
Kaya pa?
one hundred plus yan.
<laughs> Itsura ni Melvin.
Ay, wait, atas, atas mo.
Oh. Abante, abante.
Abante, abante. Baka mauhulog. Up, bitaw.
Ops, ops, ops.
Ay. Up, wait,
one hundred ten.
Ops, ops.
wait, wait, wait. Wala, wala. Pwede pa.
one hundred
Wait lang.
Six.
one oh six, one oh six.
Ah, one hundred six.
Oh, one hundred six.
Ah, ah. Maganda yung tingnan. Sulitin talaga.
Ilang beses na siyang hindi nabuo?
Ito, malaki din.
Dalawa.
Isang gatos na din ata ako.
Oh, bitaw na ang bilang mo.
Ops.
Believe.
Bitaw.
Galing ni Melvin.
one hundred four.
one hundred four.
one hundred four.
eight,
Wait,
Ops.
four, five.
eighty-four lang.
eighty-four.
eighty-four.
Basta bumabalik yan ang dalawa.
Kasi ano share dito? Okay. Ano, bukas man sila.
Sarado. Ay, bukas ba dyan?
Oh, saan sila Joy Joy?
Hanapin ka ba dyan?
Sarado. Saan sila Joy? ninety-two.
ninety-two.
Nine two. Kasya yan dyan.
ninety-two.
Yung sa ano.
Hindi, hindi ah. Nakabuta ko.
Para sila, sila ano, Artilo, nung kumuha dito.
I, i, ano, ilipat. one oh seven.
Ops.
Up! Up!
Natalo naka, hindi
Oh, sabit na mabasa.
Sabit, sabit. Abante konti.
Sugod na, sugod na, sugod.
Wait lang, wait lang. Wait, baba. Abante.
Abante.
Na mahulog. Up, bitaw.
Ops, ops, ops.
ninety-eight.
Ay, ninety-eight.
Grace. Sabi ni madam, tawagan niyo yung ano mo. Yung, hindi si, hindi si, si, si madam. Yung ihante mo dun sa, ano, sa bato.
Siyempre.
Ah. <laughs>
Tara. Sugod mo tayo. Up. Sobra, sobra.
Sobra konti.
Sobra, sobra. Up.
Okay.
ninety-three.
ninety-three.
nine three. Malulugi niya na ang bibili ng karne. Sabi niya, bakit walang taba?
Mga bato-bato.
Puro laman.
Bato-bato.
Manipis yung kanang
Ala!
Four.
Enjoy!
practice na siya.
Enjoy!
Parang hindi ka nagla.
Ayop na ini. Sabi niya Melvin.